Magandang araw po sa inyo pong mga idol. Sa umagang po ito ay magpipintura po ako ng aking pong sidecar at medyo matagal na rin itong naka-stock kasi ngayon lang po umaraw. Hindi po kasi pwedeng magpintura pag ganitong umuulan, malamig yung panahon kasi hindi rin magandang pagkakayari ng pintura. Kaya mga idol, sa aking pagpipintura ay samahan niyo ako hanggang sa matapos ito.
Pagkalilipat ako, stop mo.
Kaya kung napapansin niyo mga idol, ay sinasabayan ko po ng tubig para yung alikabok niya ay mahugasan ng maayos at malinis para sa pagpintura ay makapit po siya. Nai-retouch ko na ito mga idol at na-primeran ko na yung mga na-retouch ko, kaya naka-ready na ito at papainal ko na lang ng pintura.
Mga lods, bago ako magpintor pala ng sidecar, kalimutan ko kasing bumili ng dyaryo at ilalagay dun sa salamin na. Kaya ito na lang gagamitin ko. At subok ko na rin ito, yung langis po mga idol. Tingnan nyo kung paano ko i-apply para hindi nagagamitan ng dyaryo. Lalagyan ko na lang langis. Ganyan yung para makatipid at hindi gaanong matrabaho. Yan. Ito mas kabila. Kabila. Kung inyo palang may tanong kung ano naman ang purpose nito, eh hindi kakapit yung pintor dito. Kaya sabunan mo na lang, o tatanggal na yung pintor niya. Nakapatong lang siya kasi doon sa langis. Hindi siya kakapit doon sa salamin. Yan na mga idol, tapos na. At natanggal ko na yung langis niya. Pinunasan ko na. At yan ang kayarian. Yan mga idol, tapos na rin. Yung salamin na lang ang kulang. At ikakabit ko yan bukas. Yan, pati.
Oh, yan. Tapos tong sa loob,
Ayan. At itong upuan na lang ang asimbulan ko ng frame.
Yan ang kulang. At yung mga